Well, hello po sa inyo at welcome sa panghuling session ng ating Real Life Bible Study. At muli, ito pong Bible Study nito, bagamat maikli lang, ay sana po nakakatulong sa inyo, no, para magkaroon kayo ng magandang pagkaunawa, no, para sa pagdedesisyon kung kayo ba ay magiging tagasunod ni Kristo at kayo po ba ay susunod sa kanyang tawag, no, sa bawat isa sa atin na manampalataya sa mabuting balita. Kaya itong Real Life Bible Study po ay inihanda namin para sa inyo para magkaroon kayo ng basihan sa napakahalagang desisyon na ito. So tayo po ay manalangin para sa ating panghuling session na pag-uusapan natin ngayon. Sige po, manalangin tayo. Panginoon, maraming pong salamat sa inyong biyaya at thank you, Lord, na kami ay patapos na sa Real Life Bible Study ngayon at sa aming panghuling session ay muli humihiling kami ng tulong sa iyo, Panginoon. Patnubayan niyo kami, turuan niyo kami sa pamamagitan ng inyong banal na Espiritu. At gamitin mo ako, Panginoon, para maipaliwanag ko ng mabuti ang iyong salita nang naaayon sa iyong kalooban. So, salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Ayan. So, purihin ang ating Panginoon at tayo ay nasa huling bahagi na ng ating Real Life Bible Study. At para magkaroon lang tayo ng konting review, ang unang-unang pinag-usapan natin sa Session 1 ay sino ang tunay na Kristiyano. Kung maalala nyo, pinag-usapan natin to na siya po yung nakapakinig, nakaunawa at nanampalataya sa mabuting balita. Tinanggap niya ang banal na Espiritu, no? At nagkaroon ng pagbabago ang kanyang buhay, napabilang siya sa mga kapwa na nais matuto ng salita ng Panginoon. At higit sa lahat, naging bahagi na nga po siya ng katawan ni Kristo o ng isang local church, no? Tulad ng real life Christian communities. Kaya ang sagot po natin dyan, ang tunay na Kristiyano po ay tagasunod ni Kristo kasama ang ibang tao. Amen? Sana po naunawaan po natin yan. Ikalawang tanong na ating pinag-usapan sa second session ng Real Life Bible Study ay ano ang tunay na mabuting balita? At ang sagot po natin dyan, na makakamtan natin ang lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa Panginoong Hesukristo. At yung mga pagpapala na yan ay yung kapatawaran, yung pagkakaroon ng panibagong katayuan sa harapan ng Diyos, yung pagbabago ng ating buong pagkatao, at yung pagiging bahagi o kasama natin sa katuparan ng plano ng Diyos para sa buong sanlibutan. Kaya purihin ang Panginoon sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Tayo po ay magkakamit ng lahat ng pagpapalang ito.
At sa ikatlong bahagi ng ating Real Life Bible Study, ang tinanong natin ay ano ang ibig sabihin ng manampalataya? At ang sagot po natin dyan ay makinig, tanggapin, ipahayag at sundin ang mabuting balita. Makinig po tayo sa mabuting balita, tanggapin natin ito, ipahayag natin sa pamamagitan ng ating puso at bibig, at sundin natin ang mabuting balita. Huwag tayong tumulad sa mga tao na tinitigasan nila ang kanilang mga puso at dahil dito nila nakakamtan ang buhay na walang hanggan na handog ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng pananampalataya kay Kristo Jesus. At ngayon bilang pagtatapos, ang ating nais sagutin ay ang tanong na ito, ano-ano ang mga unang hakbang? Paano ba tayo tutugon, no, sa tawag ng ating Panginoon? Ano po ba ang mga dapat gawin natin, no? Kaya yan po ang pag-uusapan natin ngayon. At ang basehan naman natin ay sa Gawa, Kabanatang 2, mula sa talatang 14 hanggang sa 47. Hindi po natin babasahin lahat yon. Meron po tayong ilang mga lalaktawan. Ngunit kung kayo ay merong panahon, maganda po na mabasa natin yung kabuuan yan. Pero para dito sa ating huling session at pag-aaral natin, meron tayong mga lalakpasang mga bagay dyan. Pero ganun pa man, no, ang konteksto ay naroroon, ano? Sa araw ng Pentecost ay nagkaroon ng isang pangyayari, bumaba ang banal na Espiritu dun sa mga mananampalataya at ito ang naging dahilan kung bakit naipahayag nila ang mabuting balita sa mas nakakaraming tao. At mula dito sa pangyayaring ito, nais natin na unawain yung apat na hakbang, no? Ito yung mga unang hakbang na siya rin ang magiging pang-araw-araw natin dapat na pag-uugali sa Panginoon. Kaya ano-ano ba itong mga hakbang na ito? Una sa lahat, pakinggan ang salita ng Panginoon. Siguro sa ngayon, naririnig niyo itong paulit-ulit na sinasabi ko, napakahalaga ang salita ng Panginoon sa buhay ng isang mananampalataya. At para dito sa unang hakbang, gusto namin na talagang maunawaan ninyo ang mabuting balita. Kaya magkakaroon po ng Freedom Day o isang araw kung saan talagang masusing ipapaliwanag muli ang salita ng Panginoon upang talagang maunawaan ninyo at kung may katanungan kayo ay masagot natin, no? Napakahalaga po niyan. Pakinggan ang salita ng Panginoon. Tingnan natin ang verse 14 sa Gawa, no? Sa ikalawang kabanata sa Gawa. Ito ay sulat ni Lucas at ganito ang sinasabi. Kaya tumayo si Pedro kasama ng 11 apostol at nagsalita ng malakas.
Mga taga-Judea o Judea at kayong lahat na nakatira sa Jerusalem, pakinggan ninyong mabuti ang sasabihin ko. Kaya doon po sa Freedom Day, no, ay muli natin bibigyan diin ang mabuting balita. Kaya ang unang hakbang natin, dumalo tayo sa Freedom Day, dumalo po tayo sa maliwanag na pagtuturo ng salita ng Panginoon upang sa ganon talagang maunawaan natin to. Kailangan makinig po tayo. At yan din yung pag-uugali na dapat tumimo sa atin sa araw-araw ng ating pagsunod sa Panginoon. Dapat po ay nakikinig tayo. Dapat yung buhay natin ay ating inaayos upang tayo ay manatiling nakikinig, bukas ang puso sa Panginoon. Kasi po kapag tayo ay parang nagiging busy sa buhay natin, hindi po natin mararanasan yung gabay ng Banal na Espiritu sa ating buhay. Kaya ako po, naalala ko nung nakinig ako sa Panginoon, no? Doon nagumpisa ang pagbabago sa buhay ko, no? Dahil dati hindi ako nakikinig sa Panginoon. Pero nung tumimo sa akin ang salita ng Diyos, simula noon, naging ugali ko na po ang makinig. Kaya yung hakbang na ito na pakinggan ang salita ng Panginoon ay hindi lamang minsanan, kundi sana ito ay maging kaugalian natin, no, bilang mga alagad ni Kristo. Kaya dun sa Freedom Day, inaanyayahan namin kayo na dumalo ron para sa ganon ay talagang maunawaan yung maigi ang mensahe ng Panginoon sa atin. Tatalon po tayo sa verse 22. Ang sabi doon, mga Israelita, pakinggan ninyo ito, si Jesus na taga Nazaret ay sinugo ng Diyos, pinatunayan ito ng mga himala, mga kababalaghan, at mga palatandaan ginawa ng Diyos sa pamamagitan niya. Alam ninyo ito sapagkat ang lahat ng ito ay naganap sa kalagitnaan ninyo. Napakahalaga po ng talagang pakikinig, no? Yung ika nga sa Ingles, paying attention, no, sa Panginoon. Kasi po kapag tayo ay masyadong tuliro at magulo ang isipan natin, hindi titimo ang salita ng Panginoon. Kaya ito po yung unang hakbang at ito rin yung pang-araw-araw na ugali na dapat natin na magawa sa buhay natin, yung pakinggan ang salita ng Panginoon. Ngayon, ikalawa po ay papasukin ang salita ng Panginoon. Kailangan po pag naging tayo ay ika nga napapakinggan na natin ang salita ng Panginoon, kailangan hayaan natin na ito ay talagang tumimo sa puso natin upang huwag nakawin ng kaaway, no, ang salita ng Panginoon.
Ating tingnan yung verse 36, tayo tatalon po sa verse 36. Pero gaya ng sinabi ko sa inyo, kapag kayo may panahon, basahin niyo po yung buong konteksto nitong talata na ito. Pero sabi sa talatang 36, kaya dapat malaman ng buong Israel na itong si Jesus na ipinako ninyo sa krus ay siyang ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo. So, kailangan ulitin ng mabuti ang mensahe ng Panginoon. At sabi niya sa talatang 37, nabagabag ang kanilang kalooban nang marinig ito, kaya tinanong nila si Pedro at ang ibang mga apostol, mga kapatid, ano ang dapat namin gawin? Napakahalaga po na hindi lang sa pakikinig, kundi yung papasukin natin ang salita ng Panginoon, lalo na kapag naririnig natin ang kanyang tinig. At ito ay isang pag-uugali rin na dapat natin na magawa sa buhay natin. Ngunit higit sa lahat, bilang unang hakbang sa Freedom Day po, papasukin natin ang salita ng Panginoon. Kung sa buong Real Life Bible Study ay medyo parang naiiba yung atensyon natin, lalong-lalo na doon sa Freedom Day, makinig tayong maigi at hayaan natin na mangusap ang Panginoon sa ating puso. Ito'y napakahalaga po bilang unang hakbang natin at mahalaga rin na ito'y maging ugali natin sa araw-araw na tayo ay nagbibigay ng atensyon sa Panginoon, nakikinig tayo at kapag naririnig natin ang tinig ng Panginoon ay pinapapasok natin ito sa ating puso at hindi natin hinahayaan na lumagpas ito sapagkat ang isang buhay ng mananampalataya ay may kinalaman po sa ating pagsunod araw-araw sa tinig ng ating Panginoon. Ngunit kailangan tayo magbigay ng atensyon para marinig natin siya. Huwag tayong maging masyadong abala sa maraming bagay. Kaya itong pagtatapos ng Real Life Bible Study, naway talagang tumimo sa puso natin yung ating mga pinag-aralan dito. At pero higit sa lahat, no, sa darating na Freedom Day, ay inaanyayahan namin kayo na dumalo para talagang lalo niyong mapakinggan at lalo niyong maunawaan. Kung may mga tanong kayo, maaari niyong itanong, no, upang sa ganoon ay maging malinaw sa puso ninyo ang salita ng ating Panginoon. At ikatlo po na kasama sa mga unang hakbang, no, ay tumugon sa salita ng Panginoon. Huwag lang natin pakinggan, huwag lang natin papasukin sa puso natin. Kinakailangan na tayo po ay tumugon o umaksyon sa salita ng Panginoon. Tingnan natin ang sinasabi sa talatang 38.
Sabi po dito, sumagot si Pedro, pagsisihan ninyo talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesukristo upang kayo'y patawarin at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Napakahalaga po na hindi lang tayo makinig. Huwag lang po na papasukin natin sa puso ang salita ng Panginoon. Mahalaga yon. Ngunit ang ikatlong hakbang ay tumugon po tayo. Tayo po ay magresponde, no? Tayo ay gumawa ng aksyon. Sabi ni Pedro, pagsisihan ninyo, talikuran ang inyong mga kasalanan. Kaya ibig sabihin nito, kailangan magkaroon tayo ng pagtanggap na tayo ay mga makasalanan. Tanggapin natin na hindi tayo karapat-dapat na iligtas o maging bahagi ng katawan ng Diyos. Ngunit sa biyaya niya, no, tayo ay tinatawag niya at binibigyan niya ng spiritual na pagpapala upang maging bahagi ng kanyang pamilya sa pamamagitan ni Jesus. Kaya tayo po ay magsisi. Tumalikod tayo sa buhay na makasalanan kung saan tayo po ang nasusunod at kung anong nais natin gawin, siya natin ginagawa. Ngayon po, ipasailalim natin sa Panginoon ang ating buhay at magpabautismo po tayo. Sa Freedom Day po, magkakaroon po ng bautismo sa tubig at ito po ang magiging magandang pagkakataon ninyo para ipahayag sa inyong bibig at mula sa inyong puso na kayo'y nananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Huwag lang tayo makinig, umaksyon din po tayo, gumawa tayo ng hakbang, no? Upang sa ganon matanggap talaga natin ang kapatawaran ng ating Panginoon. Kaya kapag nangyari din yon, tayo daw po ay tatanggap ng kaloob ng Espiritu Santo. Kaya ito'y napakahalaga sa buhay natin dahil kung walang Espiritu Santo ay hindi natin mararanasan ang buhay na nais ng Panginoon para sa atin, ang tunay na buhay, no? Yung tinatawag naming real life in Christ. Kaya ito mararanasan lang natin kapag taus-puso tayong nagsisi. Kaya naalala ko nung ako ay nakaunawa ng mabuting balita, isinuko ko ang buhay ko sa Kanya, pati yung mga dati kong mga ginagawa, nung mga droga, sari-sari, lahat, sinunog ko lahat bilang palatandaan na iniiwan ko na yung buhay na yon. At ako'y sumusuko na sa Panginoon, nagpapasailalim na sa Panginoon, dahil siya na ang Panginoon at tagapagligtas ko.
Kapatid, yan din ang dapat natin gawin, no? Kung ikaw ay nakikinig, kung may mga bagay na kailangan isuko mo at may mga bagay na kailangan bitawan mo na, talikuran mo na, ito ang palatandaan talaga na ikaw ay tumutugon sa salita ng Panginoon. Kaya kumilos tayo, gumawa tayo ng mga hakbang. Ganito pa ang sabi sa verse 39, sapagkat ang pangako ay para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo, sa bawat taong tatawagin ng ating Panginoon Diyos. Tinatawag tayo ng Panginoon Diyos sa pamamagitan ng kapahayagan ng mabuting balita. Kaya pag naririnig natin ang mabuting balita tulad nito sa Real Life Bible Study, tayo po ay tinatawag ng Panginoon. Tutugon ka ba? Makikinig ka ba? Susunod ka ba? Ito ang mga mahalagang tanong sa atin. Kaya kailangan po tayo ay magkaroon ng mga unang hakbang, no? At yung hakbang na yan ay hindi lamang sa unang pagkakataon, kundi yan ay dapat maging pag-uugali natin. Makinig tayo, tanggapin natin sa puso natin ang salita ng Panginoon, tumugon po tayo sa kanyang mga salita, upang sa ganun maranasan natin ang tunay na buhay. At sabi sa verse 40, marami pang inilahad si Pedro upang patunayan ang kanyang sinabi. At nanawagan siya sa kanila, iligtas ninyo ang inyong mga sarili mula sa parusang sasapitin ng masamang lahing ito. May parating na paghuhukom at binibigyan tayo ng Panginoon Diyos ng pagkakataon na makaligtas doon, na huwag tayong mapabilang doon sa paghuhukom ng Diyos na yun na darating, siguradong darating sa takdang panahon. Ngunit, ito po ay mga araw ng biyaya ng Diyos, pinagkakaloob sa atin ng pagkakataon na tayo po ay magkamit ng kaligtasan bago dumating yung araw na yun. Kaya tanggapin natin ang sinasabi ng Panginoon sa atin. Huwag natin tigasan ang puso natin, no? Tayo ay magkaroon ng bukas na kalooban, handang tumanggap at handang tumugon sa salita ng Panginoon. Ako rin po ay nananawagan sa inyo. Nasa panghuli na tayong pag-aaral ng Real Life Bible Study. Sana po huwag masayang ang mga pagkakataon na binigay ng Diyos sa inyo, na pinaunawa sa inyo ang salita ng Panginoon. Kaya ito po ay pahalagahan ninyo at tayo po ay tumugon ng mabuti. Sabi sa verse 41 po, kaya't ang mga naniwala sa ipinangaral niya ay nagpabautismo at nadagdagan ang mga alagad ng may 3,000 katao ng araw na iyon. Tumugon po tayo at sa Freedom Day dumalo tayo, magpabautismo tayo sa tubig. At kung wala pang Freedom Day o walang Freedom Day, maaari tayong humanap ng mga kapwa mananampalataya at sabihin natin, tulungan ninyo ako, gusto ko magpabautismo sa tubig. So ito po ay napakahalagang hakbang ng mga taong tumutugon sa Panginoon. Magpabautismo tayo sa tubig, ipahayag natin na tayo po ay mga alagad na ng ating Panginoon, nagpapasailalim na tayo sa Kanya, sinusuko na natin ang buhay natin sa Kanya, tumatalikod na po tayo sa buhay na makasarili at makasalanan. Gawin po natin yan, tumugon po tayo sa tawag ng Panginoon sa atin. At panghuli po ay magpatuloy sa salita ng Panginoon. So ito po yung ikaapat na hakbang. Makinig po tayo, papasukin natin sa puso, tumugon po tayo at tapos magpatuloy po tayo. Yan din po ang dapat na ugali ng isang tunay na mananampalataya sa araw-araw na kanyang buhay. Kaya tingnan natin itong talatang ito mula sa 42 talata. Sabi niya, inilaan nila ang kanilang mga sarili upang matuto sa turo ng mga apostol, magsama-sama bilang magkakapatid, magsalo-salo sa pagkain ng tinapay at manalangin. Ang Real Life Christian Communities po ay isang gawain ng Panginoon kung saan inaanyayahan namin ang lahat na makilahok, makiisa sa aming buhay bilang isang komunidad ng mga komunidad, no? Lahat po ay nagsasama-sama sa Real Life Christian Communities para matuto ng salita ng Panginoon. So bilang pagtugon natin, ano ba yung mga hakbang natin? Makinig tayo, no? Tapos papasukin natin sa puso natin ang salita ng Panginoon, tumugon po tayo, at pagkatapos niya ay magpatuloy po tayo. Kaya ang Freedom Day po ay hindi katapusan. Yan po yung umpisa. Pag tayo ay dumalo sa Freedom Day at nabautismohan tayo sa tubig at magkakaroon din ng bautismo sa Espiritu Santo kung saan ipapatong ang kamay sa inyo para ipanalangin kayo na tumanggap ng kaloob ng Diyos. Lahat yan ay umpisa lamang, no? Umpisa lamang ng buhay ng isang mananampalataya. Inaasahan namin na pagkatapos ng Freedom Day ay magpapatuloy po kayo at hindi kayo titigil, no? At kung hindi man Freedom Day yung dinaluhan nyo, marahil ay sa kayo ay nakakilala sa Panginoon o nag-aral nitong Real Life Bible Study nito at wala pa nakaschedule na Freedom Day, maaari po kayo magpabautismo. At ang mahalaga po ay magpatuloy kayo dahil hindi po nagtatapos doon, kundi yun lamang po ang umpisa ng inyong buhay sa Panginoon. Kaya itong mga pinag-aaralan natin ngayon na mga unang hakbang, no? Apat ito: makinig, papasukin sa puso, tumugon, magpatuloy. Lahat ito ay, bagamat ito'y may umpisa, ay dapat maging ugali ng isang mananampalataya araw-araw sa kanyang buhay, no?
At sabi sa 43, dahil sa maraming himala at kababalagang ginagawa sa pamamagitan ng mga apostol sa Jerusalem, naghari sa lahat ang takot. Hindi takot na parang pangangamba, kundi respeto sa presensya ng Panginoon. Nagkaroon sila ng pagpipitagan sa presensya ng Diyos sa kalagitnaan ng mga mananampalataya. Ito rin ang mararanasan natin kapag tayo ay nagsasama-sama ayon sa Espiritu ng Diyos at nagpupuri sa Panginoon, nag-aaral at nakikinig ng salita ng Diyos, nagsasama-sama, meron tayong mga gawain, no? Nagtitipon tayo. Kapag yan ay ginagawa natin, nararanasan natin ang pagkilos ng Panginoon at ang kanyang mga himala sa buhay po natin. Kaya wag po natin hayaan na tumigil tayo o mawala tayo. Kung nag-umpisa tayo, tuloy-tuloy po tayo dapat. Sabi sa 44, nagsama-samang lahat ng sumasampalataya at ang kanilang mga ari-arian ay tinuring na para sa lahat. Sa madaling salita, sila po ay nagtutulungan at hindi po sila nagkakanya-kanya. Hindi po sapilitan ang pagbibigay sa Panginoon. Ngunit kapag tayo ay nagumpisa na bilang mga mananampalataya, gaya na nga ng mga pag-aralan natin, maganda na matuto tayo na makiisa sa pagtutulong, no, sa gawain, paglilingkod, sa pagbibigay. Ito po yung mga ugali na dapat ipagpatuloy natin sa ating buhay. Sa 45, ganito naman po ang sinasabi, ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at ang napagbilhan ay ipinamahagi sa bawat isa ayon sa kanyang pangangailangan. Sa makatuwid po, nagkaroon talaga ng damayan at pagtutulungan. Hindi po sapilitan, hindi po ito komunismo, kundi ito ay kusang loob na pagsasakripisyo ng mga tao. Ibinenta nila yung kanilang mga ari-arian para makatulong sa kapwa. Ngayon, sa ating panahon, siyempre, hindi naman sa lahat ng pagkakataon kailangan gawin natin yan. Ngunit may mga pagkakataon na may mga pangangailangan ang kapwa, dapat maging handa po tayo bilang isang pamilya ng Panginoon na magtulungan at magdamayan sa abot ng ating makakaya ayon sa biyaya ng Panginoon. Siyempre, hindi naman natin dapat abusuhin yan sapagkat tayo naman po ay dapat maging mapagmahal sa kapwa natin. Kahit na tayo po yung humihingi ng tulong, tandaan natin lahat naman ng tao ay nangangailangan. Kaya huwag po natin pabigatin, no, ang damdamin nino man. Sa 46, sabi niya, araw-araw sila'y nagkakatipon sa templo at nagpipira-piraso ng tinapay sa kanilang mga tahanan na masaya at may malinis na kalooban.
Sa makatuwid po, meron silang pangmalakihan ng mga pagtitipon, meron din silang maliit na pagtitipon o yung tinatawag nating small groups. Ang Real Life Christian Communities o RLCC po ay ganito rin. Meron tayo mga pangmalakihan ng mga pagtitipon na tinatawag nating Sunday Worship Celebration at iba't ibang klase mga fellowship. Ngunit meron din tayo mga small group o maliliit na grupo. Inaanyayahan po namin kayo na makiisa at makilahok, no, dito sa mga gawain ito. Bilang palatandaan po ng pagtanggap natin at pagkilala kay Kristo Jesus bilang Panginoon natin at tagapagligtas. At bilang panghuli, sabi niya, nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan sila ng lahat ng tao at bawat araw ay idinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga inililigtas. Sa makatuwid po, tayo ay nagpapahayag ngayon ng Real Life Bible Study at kayo po ay nakikinig at sana po sa tulong ng Panginoon ay magkaroon kayo ng desisyon o kapasyahan na talagang tumugon at sumunod sa Panginoong Hesukristo at maging kanyang tunay na mga alagad. At kapag yan po ay nangyari, siyempre gusto namin na makasama namin kayo sa patuloy na paghahayo at pagpapahayag ng mabuting balita sa iba pang mga tao. Kaya purihin ang Panginoon, ito po ay gawain natin sama-sama upang sa ganon ay mas marami pang mga tao ang makakilala sa Panginoon. Ayan, kaya ano-ano ang mga unang hakbang? Dapat po nating tatandaan, yung mga binanggit ko kanina, ang mga unang hakbang ay mga ugali na uumpisahan at ipagpapatuloy sa araw-araw, no? Yung makinig sa salita ng Panginoon, papasukin sa puso, tumugon, magpatuloy. Yan po ang mga kaugalian na uumpisahan natin, no? Sa Freedom Day o kung walang Freedom Day, umpisahan natin sa anumang pagkakataon na maaari, no, sa ating sitwasyon. Ngunit dapat yan ay tuloy-tuloy. Ipagpatuloy po natin yung mga gawain na yan at huwag po tayong tumigil. Huwag po tayong mawala sa Panginoon. Tayo po ay patuloy na magsama-sama para gaya ng sinasabi ng Panginoon, lalago tayo kapiling ang presensya ng ating Panginoon. Dito po nagtatapos ang Real Life Bible Study po natin. Apat na pag-aaral lamang, apat na session, no? Sino ang tunay na Kristiyano, ano ang tunay na mabuting balita, anong ibig sabihin ng manampalataya, at ano-ano ang mga unang hakbang. Naway nakatulong sa inyo itong mga napag-aralan natin. Ngunit ang pinakamahalaga po sa lahat, tandaan ninyo ang pakay natin dito sa Real Life Bible Study ay magkaroon po kayo ng basihan.
para sa isang taus-pusong desisyon. Kung kayo po ba ay tutugon sa panawagan ng Panginoon na tayo magsisi at magbalik loob sa Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya natin kay Kristo Jesus. At ipinaliwanag ko na po dito sa Real Life Bible Study kung ano po yung mabuting balita patungkol sa Panginoong Jesus. Huwag po natin tigasan ang ating mga puso, bagkus tayo po ay tumugon sa Kanya ng may kababaan ng loob. Ako po ay nananawagan at umaasa na hindi po nasayang ang pag-aaral na ito ng Real Life Bible Study. Pagpalain kayong lahat. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa iyo at kami po ay tunay na tinuruan mo dito sa Real Life Bible Study. Dalangin ko po na lahat po ng napag-usapan at napag-aralan ay hindi po masayang. Bagkus ay tumimo ito sa puso ng bawat isa at magbunga ng tunay na pagbabago at buhay na walang hanggan sa bawat isa sa amin. Salamat po, Panginoon. Purihin ka sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Kaya marami pong salamat sa inyo muli at gusto ko pong makita ang bawat isa sa inyo na lumalakad sa Panginoon kasama rin naming lahat. God bless you po.